Puntahan natin doon yung pailo sa ano, sa may simbahan, doon sa may Santa. Nagpa-practice sila ng ano, tugtog sa festival dito sa January. Pinunayan Festival. Yan yung ano namin, Santa dito, tinatawag na Santa. Ito na lugar, Santa yun. Dati yung ano dito, yung design ay yung para siyang ano, yung parang tunnel na kagan. Ang laki ng ano, ng buwan.
Harang.
Saan?
Nga para an sarakyan diri magdiretso ngadto, scooter, tanan didi la.
Ah, kailangan ikaw magbantay didi.
Ano yan, sir, bubutang harang.
Ah, okay. Haharangan daw 'to para hindi na magpara daan-daan yung ano, sasakyan.
Good morning, Dre. Ang Dre, lagay dyan, ayun na oh. Meron ka ng isa? No. Good morning. Tayo live na live ngayon. At iba't ibang recipe ng mga guys na ito. <laughs> Breakfast namin. Pansit canton. Sa isa cereal, sa isa naman ay pancake. Nagkagulo na to.
Ay!
Wow! Niluto si Tero ng pancake. Tero.
Opo.
<laughs>
Yay!
Pansit canton, lalagyan daw nito na seaweed. Eh, enough na, Dre. Ano na isa? Ano yun doon? Salad pala ito. Ah, ito na. Ang kala niya, niluluto pa yan. Nakain na yan. Fruity flavor siya. Kay ano, kay Dre na cereal. Tapos ito kay Teron na ano, pancake. Truck. Excuse. Ito daw ay yung kay Kuya Teron na toy na Lego na truck. Ang toy ni ano, ni Dre yung pang ano, dagat, yung gagawa ng castle. Sand castle. Meron siyang truck, fire truck. Karne, Dre. Masarap siya na ano, seaweed. May flavor niya yung ano, parang smoke na basta ano siya, parang tinapa. Ito yung kay Teron siya na pancake na ginawa. Almusal tayo.
Sa pancake.
Kanina kumain na ako ng ano, biscuit. Yung Hansel isa. Tsaka yung hot choco, yung ano, yung tinitimpla. Mini mix. Tawag nun? Pandesal meat, yung Energen.
Pancake. Masarap siya. Fluffy. Mga ano, seksiyo na. Babalik na ng ano, UAP sa school.
Are you doing, Uncle Roy?
I'm vlogging.
Then I watch. Are you a YouTuber?
Yeah.
So
I am a YouTuber. A small YouTuber.
So everyone watch your videos, but they don't like and subscribe.
I have a subscriber only, ano, 144 only because I'm a beginner.
Okay, and you have a diamond play button.
Ha, nosebleed kita sini. <laughs> Oy, ang kay mo mo dre, oh, tignan mo. <laughs>
Uncle, ako, uncle.
Stop
Ha? Makadto sa ano? Sa market. Bantay mo dito sa ano? Sa tindahan. Can I go with you? <laughs> Bye-bye. <laughs> Ada na si Gel? Ah, ada na. Manoy Mark, makain ka? Makain ka? Ah, ano, imo own business?
Oo.
Ay, sir. <laughs> Manoy, mapautod ako, ano, san relo. Mapabawas.
Ito yung na ano, bawas sa aking relo. <laughs> Nag box ng ano ko, ng relos. Ng relo. Ito yung cover.